Kahabaan ng tulay ng Apalit na aksidente tayo. Tumama rito yung tricycle. Naputol. Bumagsak yung tricycle. Hanapan ko lang po lilipatan. Kaya na po namin sa ano, sa bangka. two hundred forty-two. Oh, good morning mga idol. Ah, ngayon nga pala ay magbibiyahe tayo ng binhing bangus. Maaga tayo nagsimula mag-impake kasi nga ay medyo may kalayuan ang ating pagdedeliveran ng bangus na ito. At saka high tide, maaga nga pala lumalaki ang tubig ngayon. Aabutin tayo ng high tide dito sa karsada at malulubog ang ating tricycle. Madilim pa nga lang ay nagsimula na kami mag-impake at inabutan na nga kami ng liwanag dito. Dapat makabiyahe na ako bago pa lumaki ang tubig. Dahil madalas na nga tayo mag-post ng mga similya, may nag-order nga sa atin na taga Pampanga at ito nga ay si Sir Fermin Gutierrez. Thank you po sir sa pagtitiwala. Ito nga akong binhing ito ay dadalhin ko nga ho pala doon sa Caduang Tete, Macabebe, Pampanga. Tara po, samahan niyo ako sa aking pagbiyahe. Habang binabagtas ko nga pala ang kahabaan ng MacArthur Highway ay bigla akong inabutan ng sira dito sa tulay ng Apalit. Naputol ang kabitan ng gulong kaya ito ay bumagsak at sumadsad ako dito sa gilid ng tulay. At tumawag nga ako ng isang kolong-kolong para mai-transfer itong binhing ito. Hinihintay na nga ho natin si Ian, yung rescue po natin, para i-transfer itong bangus. Habang naghihintay ho ay tayo umupo muna din sa tulay. At habang tayo nakaupo dito sa tulay ay nakita tayo ng ating kaibigan na si Sir Pablo. Sir Pablo, shoutout po. Salamat po at ako inyong hinintuan. At tinanong niyo ako kung meron na akong rescue. Salamat po sir. Mabuti na lang at mayroon tayong kaibigan na isang tawag mo lang ay handa kang tulungan. Isang salita mo lamang hindi siya tumanggi. Ayan, dumating na po ang aking rescue, si Paring Ian. Talaga naman po si Paring Ian ay maasahan. Isang tawag lang ay dumating na. Salamat Paring Ian. Yan ang ating kaibigan, walang pinipili kung sino ang kanyang tutulungan. Kaya maraming salamat sa iyo Paring Ian sa pagtulong mo sa akin. Pagkadating nga ng isang kolong-kolong ay agad nga namin inilipat ang mga binhing bangus para maibiyahe na at hindi pa abutin ng init. Kapag sobrang init na kasi ng panahon ay posibleng mamatayan ang ating mga binhing bangus. Kaya paspasan ang aming paglilipat. May kahirapan din ang ganitong hanap buhay kasi nga ay may buhay ang mga similyang ito. Kaya hindi pwedeng madelay o mahinto dito sa mga lansangan. At dahil sanay na nga tayo sa ganitong hanap buhay, tuloy-tuloy lang ito mga kaibigan. At kung saan-saan na nga rin tayo nakapag-deliver ng mga binhing bangus. Nandiyan sa Zambales, Bataan, Pampanga, Aurora, Malabon, Bicol, Quezon, Mindoro. Kaya sanay na tayo dito. Nung matapos nga namin mailipat ang mga similyang ito, agad namin itong tinalian at dinala ito sa welding shop. Pansamantala muna namin iniwanan ang aking tricycle. At ibiniyahe muna namin itong binhing bangus. Magkatabing bayan nga lang pala itong Macabebe at Apalit kaya saglit lang namin itong tinakbo. Maya-maya lang ay aming nang narating itong aming pupuntahan. At dito nga ay hinanap ko si Kuya Anong. Ngayon pala kami magkikita nito kaya aking pinagtanong muna.
Kay, sino po ba? Anong po, anong?
Ako.
Ah, ikaw po, oh.
Kanina pa ako rito.
Na-aksidente po ako, tay. Sabi ni Kuya Anong ay dalawang beses na siyang bumalik dito sa may fishport. Mabuti na lang at mabait si Kuya Anong at mahaba ang kanyang pasensya. Kaya Kuya Anong, maraming salamat po sa paghintay. Pagkadating nga namin dito ay agad naming ibinaba ang mga binhing bangus sa kanyang bangka. walong libong piraso nga pala ang inorder nilang bangus at ito daw ay ilalagay sa dalawang parsela. Sana lang po ay marami tayong mabuhay at lumaki na maayos ang mga binhing bangus na ito. Maraming salamat Kuya Anong at Sir Fermin Gutierrez. Pagkatapos nga naming mai-deliver ang mga bangus, ay dinaanan namin ang aking tricycle dito sa may Apalit. Maraming salamat talaga paring Ian. Wakas po, natapos na ang aking sidecar, na-repair na. At pwede na ako makauwi. Thank you Lord at safe po ako at nakaligtas po ako at naayos ang aming sidecar. George. Ah, ito nga pala si Kuya George yung nag-welding sa akin ng ano ng tricycle, boss. Salamat ha. Ayan. Thank you, thank you. Sa mga nais pong maghulog ng bangus, huwag hong mahiyang magtanong, message nyo lang po ako. At maraming salamat nga po pala kay paring E J. Paring E J, pare, maraming salamat. Salamat. Bye.